Boss, checkpoint to. Ah, lisensya.
Sir, nakalimutan ko po, hindi ko po dala.
Eh, ang O R C R mo.
Sir, hindi rin po. Nakalimutan ko rin po.
Ang lakas-lakas ng tambucho mo, wala kang dalang papeles. O sige, mamili ka. Yuyupiin mo yung tambucho mo o titikitan kita.
Attorney, gustong ipayupi sa akin ng pulis ang tambucho ng motor ko dahil sa violation. Legal ba to?
Hindi po ito legal. Ang paglabag sa ordinansa o traffic rules ay may karampatang parusa, pero hindi pwedeng ipataw direkta ng walang due process at hindi dumadaan sa korte. Ang tamang proseso ay bigyan ng traffic citation ticket ang driver bilang katibayan ng violation. Tutubusin ng driver sa Treasurer's Office ng City Hall o sa M M D A ang nasabing ticket at doon babayaran ang karampatang multa. Kaya hindi pwedeng direktang patawan ng parusa ang mga lumalabag sa batas.
Attorney, napansin ko na may checkpoint sa dadaanan ko kaya hindi ako tumuloy. Nagkakaroon ako ng violation dahil wala akong suot na helmet. Pero napansin na pala ako ng pulis kaya sinundan ako at inimpound ang motor ko. Legal ba to?
Hindi po legal ang pag-impound ng motor nyo dahil lang sa nahuli kang walang helmet. Ang hindi pagsuot ng helmet ay may parusang multa lamang at hindi kasama sa parusa ang pag-impound ng motor. Ayon sa Section seventy-three ng Department of Transportation at L T O Memorandum Circular Number eighty-nine dash one oh five, ang pag-impound ng motor ay maaari lamang gawin kung ang violation ay alinman sa mga sumusunod, yung driving without license plate o peke ang iyong lisensya, peke ang sticker na gamit mo, peke ang lisensya ng sasakyan, o peke ang mga dokumento mo ng sasakyan, o may tampering ng iyong prangkisa, o paglabag sa iyong prangkisa, o improper ang paggamit ng driver's license, o expired ang, uh, driver's license, o ang citation ticket na gamit mo ay expired, o kung na-involve sa isang aksidente ang iyong sasakyan, o kung illegally parked ang sasakyan. So hindi po kasama dyan yung hindi pagsusuot ng helmet. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.